Hello mga kapatid, sa videong ito pag-usapan natin tungkol sa misteryong lalaki nagmula sa bansang Taured, ngunit ang bansang Taured ay hindi mo makikita sa mapa.
What?
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, pindutin naman niyo ang like button at pakishare na rin ang video, at higit sa lahat mag-subscribe naman kayo, malaking bagay na yan para sa akin. Noong July 1954, may isang lalaki dumating sa Haneda Airport ng Tokyo, Japan. Mahusay at disinti ang pananamit ng isang lalaki. Ngunit hindi nagustuhan ng mga opisyal ng airport ang kilos ng lalaki, kaya hiningi ng opisyal ng airport ang passport ng lalaki. At laking gulat ng mga opisyal ng airport nang makita nila ang address at bansang pinanggalingan ng lalaki. Ang nakalagay sa passport ng lalaki ay United Kingdom of Taured. Sa puntong ito, itinabi ng mga opisyal ang lalaki at sinimulang tanungin kung saan ang bansang Taured. At sagot ng lalaki, sakop po ng Europa ang aming bansa, at mahigit 1,000 taon na po ang aming bansa, at ilang beses na po ako pabalik-balik dito sa Japan. Lalong naguguluhan ang mga opisyal ng airport at naglabas sila ng mapa at ibinigay sa lalaki. At dinuro ng lalaki ang lokasyon sa pagitan ng France at Spain kung saan naroon ang bansang Andorra. Tinanong siya ng isang interrogator kung Andorra ang ibig niyang sabihin. Ang sagot ng lalaki, kailanman hindi ko pa narinig ang bansang Andorra, at inuulit ko, ako po ay galing sa bansang Taured, at bakit Andorra po ang nakalagay dito sa mapa? Taured po ito, bansang pinanggalingan ko. At hiniling ng mga opisyal ng airport kung may mga ibang dokumento pa ang lalaki. Nagpakita ang lalaki ng iba pa niyang dokumento, at may maraming selyo pa ang dokumento ng lalaki, kabilang ang mga selyo ng Japan, at mukhang totoo talaga. At may mga iba't ibang pera ang lalaki galing sa iba't ibang totoong bansa. Tinanong ang lalaki ng mga opisyal kung ano talaga ang pakay niya sa Japan. Sagot ng lalaki, mayroon siyang business meeting sa Tokyo, at noong nakaraan ay nagtatrabaho daw siya sa isang kumpanya sa Japan, at marunong siyang magsalita ng Japanese at French ang kanyang katutubong wika.
Franchement.
Dahil isailalim pa sa masusing investigasyon ang lalaki, napagdesisyonan ng mga opisyal ng airport na magpatulong sila sa mga otoridad at dalhin ang lalaki sa kalapit na hotel. At dinala ang lalaki sa silid ng hotel sa pinakamataas na palapag ng hotel, at walang balkoni ang hotel. Sa tapat ng pinto ng kwarto ng lalaki sa hotel, ay may nakapwestong mga pulis upang magbantay. Pagkatapos ay gumawa sila ng ilang pagsusuri tungkol sa mga nabanggit ng lalaki. Sa resulta ng pagsusuri ng mga otoridad ay puro ito negatibo. Ang kumpanyang sinasabing pinagtatrabahuan ng lalaki sa Japan ay wala pang narinig tungkol sa lalaki at walang isang empleyado ng kumpanya nakakilala sa lalaki.
What?
At ang hotel kung saan sinasabi ng lalaki ay nagbook siya ng reserbasyon ay hindi nakatanggap ng booking mula sa lalaki. Agad bumalik ang mga otoridad sa hotel na kung saan nila na-detain ang lalaki.
At laking gulat ng mga otoridad ng Japan dahil misteryosong nawala ang lalaki sa hotel.
What?
Ang mga gwardyang pulis nagbabantay at nakapwesto sa tapat ng pinto ay nanunumpa na hindi lumabas ng pinto ang lalaki. At ang tanging daan palabas ay sa pamamagitan lamang ng bintana ng hotel. Ngunit nasa pinakamataas na palapag ang kwarto ng lalaki, at walang balkoni ang buong hotel at kung dumaan man sa bintana ay wala itong pwedeng pagkapitan. Hanggang ngayon nanatili pa rin pinag-usapan ang kwento ng misteryosong tao nagmula sa Taured. May iba hindi naniniwala at sinabing haka-haka lamang ang kwentong ito at kathang-isip lamang ito. Ngunit karamihan ay pinaniniwalaan ang misteryosong kwentong ito, at ito raw ang patunay na hindi tayo nag-iisa sa buong kalawakan. At diyan nagtatapos ang ating kwento, sana'y nagustuhan nyo ang ating video. Maraming salamat po.